Hello po mga kaalunan, ah, magandang araw po. Meron na naman po akong ibabahagi sa inyo na nakatulong po tayo ng mga may karamdaman. Ah, matagal na po nilang hinihinda yan sa mahabang ah, panahon. O, sa tulong po ng tubig na galing sa punong ito, eh gumaling po yung kanilang inihindang karamdaman. Ayan po mga kaalunan. Alam ko po na popular na po kayo sa punong halamang ito. Ito po yung tinatawag po naming tuboy o sa ibang katawagan ay balakbe o puno ng tibig. Ayan po. Ayan po yung kanyang bunga mga kaalunan. Ayan. Iinumin po ang tubig na galing sa puno. Ayun po, araw-araw po yun mga kaalunan. Pananakit ng balakang. Ayan, dahil sila po ay may problema sa bato. Ah, hirap sa pag-ihi. Ayan. Dahil sa mahabang panahon na kanilang iniinda ito, nagkakaroon na po sila ng pamamanhid ng balakang hanggang sa kanilang paa. Ayan. Abangan po mga kaalunan kung paano po yung pagkuha ng tubig sa punong ito at abangan po sa susunod na video. Ayan, hanggang sa muli, maraming salamat po.